May puto, oh. <laughs> Kala ko puto. Ayun na. Ako na mag And, uh, anong ano mo, Jim? Eh, makabangga tayo. Hmm. Costco. Bago nila, Jin, oh. Bago to.
Oo nga. Matcha?
Hmm, bago yan na item. Daming ba bago to, ga. Ewan ko anong lasa niyan. Ito lang. Hmm.
Ito yung mga paboritong pan ng mga Pilipina. <laughs>
Ha?
Kukuha ka ng tinapay?
Oh, hati tayo.
Ayun o sila hati. Hati kayo.
Maramihan.
Hati, tatlo kami, hati kami. Sinong tatlo? Si Joanne. Ah, tas, oh, tatlo kayo maghahati-hati. Oh, apat, ay, hindi kasi ako mahilig sa tinapay. Sino, sino magano?
Kasi, kasi.
Maghahati bread.
Ay, hindi na lang ako. Iba yung bread ko.
Maghati-hati tayo.
Oo, apat kayo. Hati kayo ni ate.
Sila na lang.
Hati kayo dalawa.
Hindi na. Yun ang iba na lang bilhin ko.
Ah.
Nag-iba yung mukha. Hindi yung original na.
Hindi ah, lumaki. Andun yung binibili natin, te. Ay, masarap to. Ito yung binibili natin.
Ito?
Oo, ito yun. Ba yun?
Parang ano na siya, puwa-puwa na talaga.
Ay, parang hindi ito yun. Hindi nga yan.
Hindi ano, iba, wala na.
Parang ito.
Hindi wala
Oo, ito, ito,
Ito ba yan?
siya.
ito nga yun, te. Ito yun, yung ito yun, seven hundred ninety-eight.
Hmm? Pareho lang. Mascarpone. Pareho lang.
Ah, ano nga ba yun?
Nag-iba. Wala, nag-iba na.
Mascarone.
Ito na lang. Pareho lang, di ba?
Unaji lang naman po.
Wala na. Hindi na yung original talaga na ano. Ang sarap bumili kaso, di ba? Pag may mataas ang sugar. Ha?
Parang ang bilis lang din kasi mapapagod.
Cheesecake.
Ha?
Hati-hati tayo cheesecake.
Ayoko ga. <laughs> Diet ako ga eh. Iba yung ilalagay nyo sa lito ay sa frozen, i-freezer, eh, yun nyo ba? Ilagay sa ano? Di ba? Ililito yun.
Ito siya, siopaw.
Oh, gusto ko yan.
Wala yung ano.
Kita niyo, tatlo yung bread, dalawa. Tatlo.
Ay, parang lilit, pandilichi?
thirty-two rolls. Hawaiian sweet roll. Ah, ano po, opo.
Parang pandili, pandilichi.
Parang, parang ano po, monay.
Munay?
Apo. Masarap yun ate, may garlic tsaka mozzarella.
Magkano? Masyado namang mahal. Masarap to? Na, ma, na-try mo?
Gawa ka ng apo, Hawaiian bread.
Wow. Pero ang laki, no? Ako lang isa.
Tatlo siyang ano, thirty-two rolls. So, dalawa.
Ah, by rolls. Ah.
Dalawa po. Twin pack.
Ah.
sixteen roll isa.
Ay, oo nga, no. Ay, oo. Jean, ano sa'yo, Jean?
Ano?
<laughs> Teka, Jean, yung crepe yung hinahanap ko.
Ate, hati tayo sa chicken.
Di atay, kakulang ng, kaya. Sinadya ko nga. Kas, masarap kasi yung isabaw. Ayan. Ay, ano ba to? Bacon. Ito. Ito, Jean. Ito masarap.
Ano yan?
Sa anak ko, paborito niya yan, eh.
Magkano po to?
Ay. <laughs> Mahal na, no? Ang dami mahal na. Litson sana. Sarap yung grapes, ano?
Oo, tama.
Ha?
Tama.
Wow. Magkano? four thousand? My goodness.
Pork?
Beef. Hanap.
Mahal ng karne, di ba?
Pero, mahal po ba?
Okay. Mm. Mahal. Pero mas maigi dito, marami, mas madami.
Mas madami po eh. Kung mag-i-stock po, ano, madami sa bahay.
Mm.
Ang sarap ng beef.
Yung tang.
Oh my God.
Uy! Ano to? Lamb. Ang sarap sana ito, mahal. Mahal.
Mahirap pumili guys. Ang dami kasi. Pag bumili ako ng itong manok, so ang dami. So ako lang isa ang kakain sa bahay kasi minsan-minsan lang yung aking anak ay kakain. Pero hindi siya mahilig kumakain talaga sa bahay kasi wala siya lagi sa bahay. Umaga na siya umuwi.
Na, kumuha na sila ng manok. Kumuha na sila ng manok, guys. Ayan na. Kakuha na kayo?
Ilan sa'yo, te?
Isa lang.
Tinola sarap.
Lagay mo na, Jing.
Tapos sa'yo, sa'yo bakla alin?
Hmm, huwag ka lang magpalata, ha? Ako lang mag-ano, huwag palata na hila, iwalay. Unahin ko lang, ha?
Pagkatapos ng bayaran guys, ang pinakamasarap dito sa Costco ay ito.
Kakain.
Mura lang kasi at may ano na, unlimited drinks. Yan, dito kami. Ito ay hindi masyado marami ang tao kasi ordinary day lang. After work ng aking mga kaibigan ay suki ko na rin sila. So malapit lang sa bahay.
Ay, biscuit pa.
Ayan, ano ba yan?
Ba't parang mala- parang tubig?
Nasaan si Norris, Jean? Dalawa yung ano ko, guys. <laughs> Smoothie. At saka soda. Nasaan si Norris?
Asa labas?
Ah,
Ayan, gutom na gutom. Dito na po yung hami, aming hapunan. Libre nila ako.
hindi siya mag-order ng ano? Inumin?
Sa bahay na lang daw niya kakainin dito.
Yan, tapos na kami kumain. Uuwi na po kami. Ihatid ko lang po muna sila una.
Hiningal ako.
Tapos ako na, diretso na uuwi guys.
Yeah.
Baka nag-ano yan?
Nag-outlet?
Baka.
Baka sa kabila? Pupunta pa kayo sa kabila?
Hindi mo te.
Ah, doon kayo. Tadaan dyan sa likod.
May ano ka pa?
Dito, kasi malawak. Ay,
Kasi sa likod, di ba, te?
ewan ko kasi masikip dyan.
Ate, pabukas.
Teka ha. Kasya?
Hmm.
Ah, kasya pala.
Kandungin mo na lang yung pizza, boy. Gusto kaya yung cart dun sa likod? Oo nga.
<laughs>
Tanga lang. Nawala sa isip. Naaawa kasi ako kay Pam. Alas sais pa siyang nandun.
Bangga, bangga yung sasakyan. Sino?
Yung kaibigan ni Cha. Eh, ba't kasi aga?
Sa bahay mo?
Oo, <laughs> ay nakalak. Kaya hindi siya makapasok. Sa sana ka mag-over ano kami.
Hala. <laughs> Maano, makita siya nung hen na uto ko doon.
Hindi.
Yung lalaki doon, kapitbahay mo.
Magugustuhan siya, pare silang hen eh.
<laughs> Parehas pala sa hen.
Hmm. Ayun, te.
Ayun. Ayun siya yun, di ba?
Hindi yun.
<laughs> Nakakuha siya doon. Mahal doon.